Samantala, siniguro ng Department of Tourism at iba pang kagawaran na ginagawa nila ang lahat para mapangalagaan ang seguridad ng mga turista sa bansa. May report si Rod Lagusad.
Patuloy ang koordinasyon ng Department of Tourism sa Philippine National Police, Department of Interior and Local Government at maging sa Office of the President para masiguro ang seguridad ng mga turista sa bansa. Una na nagkaroon ng pagpupulong ang P A O C sa mga kinatawan mula sa Korean Consulate at United Korean Community Association, kasunod na rin ng mga insidente ng krimen sa mga Korean nationals. Ayon kay Tourism Secretary Christina Garcia Frasco, ang kagawaran ay patuloy sa pagbibigay ng mga training sa tourist police sa iba't ibang tourist destination sa bansa na umabot na sa higit eight thousand. Pinalawak din ito maging sa mga barangay tanod at barangay intelligence network sa malalayong tourist destinations.
We have been in very close coordination with the Korean government, the chief of which is the ambassador of Korea to the Philippines, to ensure that we uh, work together to retain confidence among South Koreans in visiting the Philippines. This is something that we take with great seriousness, in a sense that uh, we have called on our fellow government agencies to really ensure that we come together to prioritize uh, tourist safety for South Koreans and all tourists.
Sa inilabas na pahayag ng Presidential Communication Office, nanawagan si South Korean Embassy Deputy Chief Mission and Consul General Sang Sung-man sa gobyerno ng Pilipinas na palakasin ang seguridad sa Korean communities sa bansa. Siniguro naman ni P A O C Chairperson, Executive Secretary Lucas Bersamin na patuloy ang paglaban ng pamahalaan sa anumang uri ng karahasan sa bansa. Sa bahagi naman ni P A O C Executive Director Undersecretary Gilbert Cruz, kasama sa tugon nila ay ang pagkakaroon ng Tourist Security Desk at pagtuturo sa mga pulis ng Korean language.
Naglagay po tayo ng Police Assistance Desk para sa mga turista is to provide immediate uh, response doon ho sa mga biktima. So yun ho ang magiging tulong. At uh, ang kagandahan ho dito, magtatalaga na po tayo ng focal person na ibibigay po natin doon sa mga consulate, sa mga community, tourist community. Actually, sabi nga nila, pag nabuo nyo yan yung tourist uh, protection desk na yan, we are willing to uh, send yung mga pulis na tatao dyan para matuto sila ng basic Okay. Korean language.
Sa bahagi ng D O T, makakatulong ito para maramdaman ng mga turista ang seguridad sa bansa.
We are trying to uh, uh, to add to this effort through our Tourist Assistance Call Center, yung one five one Tour na meron ng Korean-speaking call center agents. Pwede nilang tawagan uh, for any assistance, request for assistance that they may want to have. Uh, ninanais din po natin na yung ating uh, communities uh, continue to have a high police visibility, especially in the destinations where uh, our South Korean uh, visitors frequent.
Anya, nais din nila na magkaroon ng mataas na police visibility sa mga komunidad at tourist destinations na marami ang Korean nationals. Rod Lagusad para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.